So bye! See you in the next vlog!
Ito po si vlogger. Ayan.
Ayaw na kasi. Inuna yung takot.
Kaya nga, ang sara. Hindi, sa umpisa lang ang takot. Pag ano ka na sa ano, wala na.
Kaya nga.
Oo.
Ako takot nga ako sa heights eh. Pero okay naman ako.
Oo. <laughs> Ayan, galing na kami. Tapos na kami sa zipline. Ngayon, babalik. Asan yung swimming pool na sinasabi nyo? Yun ba? Yun, Chen? Ah, yun. Yung pinaka...
Pala pag may ano te, pag may... Diyan, uwi na tayo, Jen.
So, ayan. Pabalik na kami sa aming cottage, guys. Ayan. Diyos ko, sawa tayo kalibot dito. Ayan o, sawa. Ang daming malilibot. Daming maiikot, daming mapupuntahan, daming malilibot. Ayan. Uwi na kayo, Jen?
Hindi kay mama. Si mama eh.
Eh, hindi pa nga kayo nakapag-swimming. Sayang.
Tawa kay mama.
Sayang naman.
Welcome to my palasyo.
Oh, welcome po kayo dito sa aming palasyo. Ayan. Jen, bigyan mo ko, Jen. Ayun nga pala, mukha mo lang pala nandoon. Wag na. Ayan, Villa Alfredo's. I love Alfredo's. Ayan. Punta na kami sa aming cottage. Ayan doon, yung entrance. Ang dami nagsiswimming dito, guys. Grabe. Sobrang daming tao. Aray ko. Maraming tao kasi, ano, mainit. Saka hindi ka maano dito, guys, na mag-swimming. Kumbaga hindi ka maiinip kasi maraming malilibot. Sawa kakalibot dito.
Ano yan? Ano yan?
Next destination natin.
Ano yan? Saan yan?
May next, hindi pa na kami, may next destination na.
Porac.
Porac din yan?
Mm.
Ay, ang ganda.
Yan ang next natin.
Parang ano, parang sa ano?
Parang sa Palakol.
Oo.
Sa kabila siguro yan, te. May zipline eh.
Oo. Oo.
Ah, baka doon na ako mag-zipline.
<laughs> Diyan nga, hindi mo nga ano, sayang. Yee!
Nakapag-video ka sa taas, te Marlene?
Hindi, iniwanan ko yung cellphone ko eh.
Binigay.
Maganda sana. Ha? Dito, hindi pa ako nakaano dito eh. Oh. Nakaback yung camera mo? Eh? Kaya nga, kita nga lahat ng view. Nagnervyos kasi ako sa zipline, guys. Dapat dalhin ko yung cellphone ko para nakapag-video sana ako sa taas. Ang problema, nagnervyos ako. So, nag-zipline ako, hindi ko dala ang aking cellphone. Kaya ayun, di ako nakapag-video. O ngayon, nandito na kami sa aming cottage. Ano?
Oh, mayroon, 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 mayroon.
Oh.
Sa bangka yata yan eh. Hindi, mayroon, mayroon dalawa doon. Nakita ko na video ko kanina. Destination namin.
Paliguin mo muna sila, Jen.
Jen!
Marlene. Nag-zipline kami.
Saan kayo nanggaling doon?
Doon, sa kabila, zipline.
O, doon, nanggaling na kayo.
Hindi pa. Sumakay kami sa zipline, Diyos ko. Pero masarap.
Masarap?
Oo. <laughs> Si Rose nagbayad. Si Rose hindi siya tumuloy.